Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Alam niyo po, pag binigyan ko po kayo ng 1,000 po, 3.5 million times 1,000 po pesos, at 3.5 billion po buwan-buwan ang lalabas ng pera sa SSS. 3.5 billion in 12 months. Sa 12 buwan po, 42 billion pesos po ang ilalabas na pera ng SSS para po dahil lang doon sa 1,000. Okay? Ako po ay presidente ng SSS. Alam niyo po, gustong gusto ko ibigay yun. Kaya lang po, alam niyo, 42 billion po. Sana po intindihin ninyo. Kailangan balansehin ko ang financial health, yung pera ng SSS po para sa kinabukasan. Kasi po may kinabukasan pa. So pinag-aaralan ko po ng mabuti yan. Ha? Pero kung kaya ko po yan, pangako ko po sa inyo, gagawin ko. Binabalanse ko talaga. Okay? Kaya po para naintindihan talaga ninyo po ang sitwasyon. Kasi po marami nagsasabi po sa akin eh, yung 1,000 napakaliit, pinagkakait ko pa. 'Di ba? Pero po tandaan nyo, 1,000 sa 3.5 million na pensyonado. 3.5 billion, B po as in boy, billion piso, buwan-buwan ang ibabayad ko. 42 billion po ang lumalabas sa SSS sa isang taon. So, kailangan ho, pag-aralan ko talaga. Naintindihan nyo ngayon po, ha? Kasi po, importante, matutuloy ang SSS, ha? Sana po, naintindihan nyo yung sitwasyon ko, ha? Salamat talaga po. Salamat.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!